Hello mga kananay, mga katatay, gala na naman ako. Thank you sa my sponsor. Ayan. Ayan. Ayan, nakagala na naman ako. Nakagala naman ng mga kanay. Sana doon na lang kayo sa mga ano dinadaanan namin na wala naman kayo makita kundi bundok. <laughs> Ayan, bundok kasi dito sa amin ba. Maraming bundok. Yun. At least presko ang hangin. Bundok, bundok talaga dito sa amin is real. Ayan, ang ganda ng bundok oh. Ayan, ayan. Tapos sa baba niyan, ang daming mga bahay. Literal, bundok talaga dito sa amin. Kasi pag from Tokyo, galing dito sa amin, marami kayong, pag magpunta kayo dito, no? Marami kayong madadaanan na tunnel. Ito yung tulay na ito yung tinuro ko. Yan ang bagong ano, railway papuntang Osaka, diretso na ng Tokyo. Ang bilis na makarating sa Tokyo. Yon lang po, just sharing. Ay, nakanganga pa ba ako? Ayan. Ito yung ano, papuntang ano, railway papuntang ano, Tokyo, madali na lang. Ang bilis na niya kasi ano siya, parang transbullet ba? Anong tawag doon? Basta yun na yun. Na yun, mabilis lang ang pagpunta ng Tokyo, hindi katulad noon. Pag magsasakyan ka hanggang ngayon, galing dito sa amin, papuntang Tokyo, halimbawa sa airport kami mag ano, 7 hours to 8 hours ang biyahe. Dahil dati, papunta ako dito, oh, mahaba na ito. Bye!